Happy share, happy days, mga viewers. Ayan, magandang araw po sa inyo lahat. So ako ay gumagawa po ako ng crispy kangkong. So nakikita niyo yan guys, <clears throat> yung ating buttered cornstarch po. Ayan, ganyan siya ka-crispy. <clears throat> Ginagawa po namin yung appetizer. Excuse. Yan, appetizer po ang gusto niyo gawin. Ayan po ang ating idea. Sinishare ko lang po sa inyo kung paano gumawa ng crispy kangkong si Chef. Ayan po, kung nakikita niyo yan. Kailangan po meron tayong buttered cornstarch ang gagawin natin. So yung buttered cornstarch po natin, lagyan lang po natin yan ng white egg po ang gagamitin natin. White egg, ulitin ko lang. Yan po ang gagawin natin do sa butter, tapos cornstarch, tapos lagyan po ninyo ng tamang timpla lang para sa ating buttered cornstarch. Lagyan po natin ng hariya, ng ano ba to? Namnam. Lagyan natin ng konting salt, tapos pepper. Kung nakita nyo naman po yung ginawa ko dyan na buttered, may cracked pepper po yan siya guys. Lagyan natin konting salt lang at tapos konting namnam, yun lang po. At yung cornstarch po natin, syempre tamang-tama lang, wag po masyadong malapot. At syempre may mix natin sa tubig. Kung nakikita nyo dyan yung ginawa ko ay tamang-tama lang po yung ating texture na hindi po masyado siyang makapal para pag kinoat natin siya sa kangkong. So yan po ang tatawag natin crispy kangkong guys. So kung gusto niyo gumawa ng ganito guys, na madali lang naman po, kung maraming kangkong dyan sa inyo, huwag na po kayo mag-atubili. Gawin niyo po siyang crispy kangkong pang appetizer po yan. Lalo-lalo na kung may mga bisita po kayo. Maganda po itong gawin panghain. At tapos gagawa kayo ng garlic sauce, garlic na may mayonnaise. Yan po. Madali lang naman po gumawa ng dressing, ano nito, ng dip, pang dip niya na sauce siya. Okay? So for today's video, yan lang po muna ang ating i-upload, ang ating crispy kangkong na pang appetizer po guys. So kung nagustuhan niyo naman po yung video na to, huwag niyo naman po i-share niyo lang po, paki-subscribe, tapos paki-comment na lang po sa baba guys. Kung hindi niyo naintindihan sinasabi ni Chef, comment niyo lang dyan po sa baba, tsaka sa mga willing po na mga gantong recipe, comment lang po niyo dyan sa baba, tapos mag-iwan po kayo talaga dyan sa baba ng bakas. And paki-share na lang din po. At kung gusto niyo naman po magpa-member, meron po tayo dyan na member kung gusto niyo po. Salamat and God bless po. Sana nag-enjoy kayo sa mga ina-upload ko ng mga bagong mga recipe at saka mga style about cooking. Meron po tayo dyan mga recipe na iba po dyan sa ating mga ina-upload na video. So God bless po and thank you. Yan lang po muna ang ating i-upload ngayon. So sana nag-enjoy po kayo, guys. Bye bye and thank you. God bless. Viewers, madali lang po gumawa ng ganitong klaseng appetizer. Eh kung marami pong kangkong dyan sa inyo, huwag niyo po ng ano, ganito po ang gawin ninyo kung gusto niyo ng ibang klaseng menu. Ganito po ang gawin niyo sa kangkong ninyo. Kung may cornstarch kayo dyan, meron kayong eggs, yung white egg lang po ang gagamitin natin para po sa ating buttered cornstarch. Paalala ko lang po, white egg lang po ang gagamitin natin para po maging crispy ang ating crispy kangkong, guys. Ganyan lang po, sundin nyo lang po yung sinasabi ni Chef para po magkaroon kayo ng pangmasarap na appetizer. Crispy po yan, guys, crispy crispy. So yan po, and thank you.